Ang tanghali mga ka-sidekick, nandito tayo sa bahay na ating ginawa. Medyo malakas ang hangin, no? May bagyo kasi. Oh, anong signal ngayon? Talagang ang trapal, oh, sumayaw-sayaw na. No? Talagang lakas-lakas ng hangin. Tingnan natin yung trapal. Ano, pumasok na yung tubig dito. No? Lipad-lipad na yung trapal, oh. Talagang malakas. No? Talagang lakas-lakas ng hangin.